Thank you, thank you. Thank you.
Nice meeting you.
Take care, ah.
Bye.
Bye. Sila ba yung kamiting mo?
Oo, hinahanap ka nga nila eh. Kala nila bababa ka eh.
Pasensya na, medyo sumama lang talaga yung pakiramdam ko.
Okay lang. Uh, nahihilo ka pa ba?
Medyo okay-okay na naman. How was your meeting?
Good, good. Excited ako sa business venture na to. Madali kasing kausap si Tessa eh.
Tessa?
Tessa, Tessa Soriano. Siya yung kausap ko. Bakit?
Parang familiar sa akin yung name niya. Parang narinig ko na yun.
Oy, B-boy, halika nga dito.
Sir.
Bantayan mo ng maigi yung Ma'am Sophia mo, ha? Huwag kang papayag na may lumapit na kahit sino, ha?
Ha? Sir, bakit sir? Eh, wala namang bad blood si ma'am para layuan ng mga tao.
Basta gawin mo lang yung pinapagawa ko. Okay?
Okay, sir. Sorry. Sir, sir, bantayan ko lang muna.
Sandali nga.
Ano, sir?
Pag wala ako, babantayan mo.
Ay, oo. Pag wala kayo. Okay, clear. Good.
Sophia, ano, may nagustuhan ka ba?
Um, hindi, natuwa lang ako dito sa piano. Earl, marunong ba akong tumugtog ng piano?
There is a, such a treatment called reminders effect na kung saan pinapaalala lang sa pasyente ang kanyang identity. Like, you know, people, places, images, this would trigger the memory. It would remind her of her old self.
Hindi. No. Tara. Tara. Let's go.
Thank you, ma'am. Thank you, sir. Parang, Earl, parang alam ko yung tugtog na yun. Parang pamilyar yan sa akin.
Ano yan eh? That's just a standard tune na pinapatugtog sa mall. Tara na, tara.
Hindi, hindi. Pamilyar talaga sa akin yung kanta na yan.